So dito na po tayo sa Sinagpan Resort.
Ngayon ay nandito kami ngayon sa Sinagpan Resort. Dito sa may Buhi Barangay.
San Ramon.
San Ramon na pala ito, hindi na pala ito.
Ang kabila ng ano, ng tulay, San Faustino.
Ah, ganun.
Pag nakakabila na, San Ramon.
So walang ibang outlet yung ano dyan, yung kalsada.
May ibang daan dito, sir. Andyan yung Manapao Lake. Pwede kayong magpasyal mamaya.
Ano?
Manapao Lake. Yung kinukuha,
Hayaan mo, thank you.
Maganda man doon?
ano man, small lake.
Sige, sige, thank you. Lleno TV.